Oh, si Boss Barok. Yan na. Luluto tayo ng tahong. Kumukulo, kumulo. Oh, patay mo na, Barok. Rook!
Oh.
Patay mo na. Ano nga?
Tama na. Walang patay. Papatay pa.
Luto na.
Buhok.
Tapos, may lato.
Tatanggal nga ako ng...
Oh, kikilaw tayo ng dilis. Sa mukha ni Barok. Oh.
Nakaputol pala ng malaking kahoy yung ano eh.
Oh, basta dulo-dulo lang.
Hindi, ano, alalayan mo na siya, halaan mo siya kumain, kumain. Hindi, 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 huwag mo na hindi na siya, gagawin mo bandang puno.
Oo, kakain naman siya eh. Yung bagang gawa ni paring Rico. Oh, ayan oh. Ihaw tayo ng yellow pin. Yung alaga natin, oh.
Hindi na tayo magyoko-yoko, magluto.
May manok.
Yung baboy, sarap ang tulog.
Uh, video natin yung alaga nating baboy na wala pang buyer. Eh, mga manok natin, dumalaga, maliliit. Oh, ayan na. Sino may sabing hindi pa to abot ng eighty? Kalukuhan naman yan. Oh. Yan po, oh.
Sabi ko, mga ilang kilo na yan.
Ha? Sinta naman, ano dyan, tatlo mahigit yan.
Nagit na to.
Solid yan eh.
Ayan, oh.
Yung mga puti, mga seventy na yan, sabi yung mga
Ito yung dalawa, may gilis-gilis pa, no?
ito nga ang nagrabihan, no? Kaya sinisafeguard ko yan sila eh.
Pero pa, pawala naman.
Hindi ko bin, binabanlaw, hindi ko binabanlawan. Pagliguan, sinisafeguard.
Para sakto maano. Ma, dapat pala may,
Ito, mga kinis-kinis. Ito ko na binanatan.
dapat pala may kulambo.
Ito ko na binanatan, pre, oh.
Pero okay na siya, no?
Okay na, ito.
Ito, okay na itong mga to. Itong dalawa na lang.
Palipo na sa unang ano eh, yung langis, ay yung mantika.
Kaya nga.
Sinisafeguard ko pa.
Okay na.
Dito pa yung ano <laughs> daw, safeguard pang kuskus. Binabalot ko.
Ano kaya lagyan natin ng ano yan?
No?
Parang oh, lotion. Off. Bilhan ko na pala yan.
Di ba, baka dilaan, di ba ano?
Hindi naman siguro.
Di ba nakakalasan yan?
Ayan na. Mm. Yan yung mga ulam.
Baba, Meng. Meng, baba, Meng.
Shhh.
Psst, baba, Meng, baba. Oh! Sarap ng ano. Um,
Kain na na. Ayan si Barok. <laughs> Ayan po si Barok. <laughs> May red horse.
Red Horse kumakain nga. O, puro, puro putik na nga inabot.
tuwing pangatlong araw, punta ka dito.
Puro putik puta. Puro putik eh.
Magkano lang pamasahe? Magkano lang pamasahe, Bigti, oh. Kuha ang gabi. Pag hindi si Noel, ano yun, kontakin mo Noel. Noel, doon, kolong-kolong, dami gabi doon.
Doon na mami, oh. Doon, oh.
Hmm?
Doon.
Di ko nga napunta na may puno ng kahoy, oh. Mayroon pa.
Dito lang.
Hmm?
Dito lang.
Lalo na yun doon, malaki.
Ay.
Yung pinakuha rin doon sa malalim.
Yung.
Truck, no? Gabi.
Doon sa dulo, dami. Sa may nyog.
Hmm.
Doon sa may nyog.
Di ba yung dinaanan yun ni ano, di ba?
Lalaki doon.
May mapuputi pang gabi doon.
Hanap nga tayo ng ano, Barok. Airgun. Sikanhan. Wala kayong binibenta dyan sa malaria?
Wala.
Lagyan mo ito, ha? Isa, isa lang.
Kinilaw.
No.
Oh. Bangang. Bigyan ko nga isa eh. Kinain ko eh.
Gago pala eh. Kinain mo pala eh. Kaya anghang yan. Baliw. Sarap na ulam ni Barok. Yan ang tunay na seafoods.
Mo, putang ina. Dito mo ilagay yan, hayop ka. Dapat, pag ano ka, ay na, huwag kang dadampot. Kamay na naman. Lang, parang si Manulit eh.
Ano nangyari sa'yo? Ginatake si oh, sili.
Angang.
Kailo pala tayo. Anghang. Anghang na.
Kainin mo pa yung buong sili. Baba! Init palabas barok.
May lato.
Kain na na. Kain nga muna. Yung kinilaw doon sa tao, ha?
Ito. Ulam ito.
Kaya, may tahong, may kinilaw.